Good morning mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. So ito na po mga ka-farmers yung update. Ayan, uh, kay Sir, shout out pala kay Sir ano, uh, Rachel Bayhon. So nagtatanong po kasi siya <laughs> sa update tungkol po dito sa uh, tanim ko. So bali ika uh, uh, twenty-nine days na po ito mga ka-farmers na simula po na na, na i-transplant. So kung bibilangin natin sa araw, uh, twenty-nine. So bali February seven ko po kasi tinanim to. So February, uh, March eight na po ngayon. So sabihin natin uh, one month na po itong uh, tanim kong talong. So kakaunti lang ito mga farmers, no. Siguro uh, di po to, ewan ko lang kasi dati na bila, uh, estimate ko ito uh, mahigit po five hundred. So may mga, may mga namatay din po kasi mga ka-farmers, no, at uh, at di ko na rin po napalitan. Kaya siguro uh, <clears throat> ewan ko lang kung aabutin to ngayon ng mga five hundred kapuno. So kakaunti lang po to mga ka-farmers yung tanim ko ngayon. So dahil uh, hirap po kasi yung uh, tubig. Kaya ito lang, uh, medyo alaga lang po talaga to sa patubig. So sa edad niya pong mga ka-farmers na twenty-nine days or one month, uh, ito na po yung itsura niya. Ayan. So may mga Uh, pamulaklakan na po siyang ano lumalabas. Ayan po. Pero <laughs> di ko po talaga dito mga farmers sa uh, maiiwasan sa ganitong panahon. Uh, grabe yung init. Yung mga insekto na white flies. Isa pa na ano, dahil uh, yan yung una kong uh, tanim na talong dyan ay pinabayaan ko na po yan. So hindi ko na pinatubigan, walang abono, so bali wala na rin pong harvest. So Uh, malapit na rin po maglagas yung uh, kanyang mga dahon yan dyan sa kabila dahil sa sobrang tuyo na. So yung mga insekto, siguro yung mga white flies, uh, lum lumilipat po dito. Kaya halos sa uh, todo alaga ako dito mga farmers sa insecticide kahit ganito pa lang po kaliliit. Dahil uh, nagkakaroon na po siya ng mga white flies. So <clears throat> pero nakokontrol ko naman siya mga farmers, no. Mas okay na pag uh, halimbawa pag naubos na doon, so kakalipat dito. So tuwing lipat, spray. Uh, halimbawa may nagkakaroon na po dito ng white flies o ano man insekto, uh, spray na po kaagad ako mga farmers. So hindi po pantay yung laki nila. So merong maliliit. Ayan yung mga nahuli. So nakadepende rin kasi mga farmers sa punla or nakadepende sa uh, ano sa lupa. So minsan siguro uh, may naka uh, may napundo na pong taba sa lupa, kaya yung iba uh, malalaki na. Tulad po nito, ayan o, uh, mataas na po siya mga ka-farmers at uh, mala malapit na rin pong bumuka yung kanyang bulaklak. Ayan o. So ganyang ano, one month na po siya.
So iba eh <laughs> talaga mga farmers, mga maliliit. So bali may harvest din pala, pala ako ngayon. Eh, so, sobrang ano yung araw. May harvest ako dito ngayon mga farmers, no. So ito na po yung itsura niya, may maliliit. Ayan, no? It, yung iba po talaga mga farmers maliliit po siya talaga siya. Tapos yung iba uh, malalaki na. At uh, ayan, may mga pamulaklakan na. Tapos so <clears throat> mapapansin niyo po sobrang taba na po ng damo. So yung hintayin ko lang po na medyo uh, matuyo po yung lupa dahil uh, nakakapatubig ko lang ito ng araw-araw. So yung gagawin ko po dito, uh, mag-spray pa ako ng herbicide. So bali <clears throat> may herbicide na pa ako doon na binili. Uh, yung pangalan niya po ay Maximus. So safe po yun sa ano, uh, safe po yun sa gulayan o lalo na po dito sa talong. So wag lang po natin tamaan yung uh, talbos ng ating talong. So okay lang po yung tamaan yung kanyang puno or dahon. So hindi po yun mamamatay. So magkakaroon lang po siya ng reaction pero hindi po siya mamamatay. Ayan mga farmers, oh. Ayan. Yung kanyang mga bulak, uh, pamulaklakan. So mabilis lang po ito. So uh, sa edad niya pong forty-five days to fifty days siguro, uh, may first selection na po tayo dito. Yun nga lang, uh, hindi po sabay-sabay dahil nga uh, sa sitwasyon po ng uh, ating uh, ng aking punla mga farmers. So <laughs> tulad po dito na side, ayan no. Ang liliit po nila. Ayan, pero <laughs> dito sa banda gilid, uh, malalaki. So hindi po siya pantay. So <clears throat> first time ko po magtanim ng talong sa ngayong uh, buwan po ng February, lalo po na ngayon na uh, puro init. So wala po talagang uh, ulan. Grabe na yung panahon mga farmers. So nagkat uh, nagkatotoo na nga po yung El Nino. So sa may nakapansin din dito, so nakalimutan yung pangalan <laughs> yung ano doon yung nangyari sa uh, plastic mulch ko. So yung plastic mulch ko kasi mga farmers ay pinaglumaan ko po ito. No, dati ko na pong ginamit uh, suga sa dati kong talungan. Kaya yung itsura niya po punit-punit. So hindi na po ako gumamit ng bagong plastic mulch kasi uh, uh, hindi din kasi ito magtatagal mga farmers. So, sa mga buwan po ng June or July, uh, <clears throat> tatanggalin ko na rin po yung talong kasi at uh, tatamnan ko po ulit ito ng uh, palay. So bali mag-iiwan lang ako ng uh, counting area po dito na pagtatamnan ng uh, counting talong. So balik muna ako ulit mga farmers sa palay. Pero may uh, tatanim pa rin naman ako ng mga ibang gulay. Halimbawa ng ampalaya, uh, talong, sitaw.
Kasi mas mabilis po kasi mga farmers uh, makapagprodukto yung uh, gulay kaysa sa palay. Kaya <clears throat> pero kailangan din mga farmers, no, uh, makapagtanim ako ng uh, palay. So ito po yung ito na po yung update. Ayan, uh, pasensya na talaga kung uh, bibihira lang talaga ako mga farmers uh, makapaggawa ng uh, video dahil po sa uh, busy po tayo, no. So marami tayong ginagawa. So lalo na po ngayon. So iwan ka lang kung, kasi mga buwan po ng May mga farmers ay nag-umpisa na po magtag-ulan po dito sa amin. So hindi naman lakas na ulan. So pakunti-kunti. Kaya kailangan na rin mag-land prep dahil uh, medyo may uh, kalawakan din po kasi itong area namin mga farmers, no, na lalo na po yung pagtatamnan ng palay. So hindi ko pa nga naubos na pagtanggalin yung mga baging ng ampalaya dito. So may natira pa. Ayan. May hindi andun sa kabila. So ay tatanggalin ko na rin po yun yung mga ano ko din ginawa kong mga balag na ampalaya. So siguro mga uh, sa next month or April, so bubunutin ko na po yung uh, mga sili. So masyado na po kasing maliliit yung mga bunga niya. So hindi na rin po abot ng tubig. At uh, para maland prep ko na rin po yan dyan, no, para mapa, uh, mabilad-bilad po sa araw yung lupa at uh, mapatay po yung mga uh, bakterya. So depende lang po kung ano yung decision ko dito sa luma, sa matanda kong talong, kung ba paabutan ko muna ng ulan at uh, para manalbos ulit siya ng bago, abunuan. So depende lang yan o iraraton ko. Kasi hanggang dyan po yung area na yan ay pagtatamnan ko po po ng palay hanggang uh, dyan sa dulo, uh, dito sa itaas rin. So baka dyan lang yung may titira ko sa pinagtamnan po ng sili, tsaka dun sa kabila. So depende lang po yan talaga mga farmers, no, kung uh, <clears throat> ano po yung mangyayari. <laughs> So di po ba natin masabi. So bali ano, uh, mag-start lang ako mga farmers mag-harvest. So wala na rin po akong update po dito sa kabi, sa kabila kong talungan dahil uh, di ko na rin to nagawa ng ibang video tuwing harvest. So eh, bibisi-bisian na tayo <laughs> mga farmers. Ayan, uh, ito na po yung itsura niya. Uh, sa edad niya pong uh, uh, magpo four months. Oh, magpo four months na po ito. So masyado na po siyang mayabong. At uh, adjustment na rin po yun sa kanyang mga bunga. Uh, maliliit na po yung bunga niya mga ka-farmers, no. So may mga quality pa, mga maganda pa naman, mga quality pa naman yung mga bunga niya. At uh, okay siya dahil siyempre alaga rin po itong mga farmers sa insecticide, foliar at saka uh, abono. So ganun din po sa patubig, kahit nabibitin na tayo sa tubig, uh, alaga pa rin to. So hanggang dito na lang mga ka-farmers at uh, mag-uumpisa na lang po ako mag-harvest. Ayun na, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa iyong channel. So God bless po sa lahat at saka happy farming.